Good morning guys, welcome sa YouTube channel. Ipapakita ko sa inyo ngayon ang pagkakalas at pagbubuo ng boat kite. Maliit lang siya guys. So, pwede din siya sa malalaki guys. So, simulan na natin. Ang unang step guys, tatanggalin natin siya dito. Ang tali niya sa kanyang layag. Sa pati to guys, tatanggalin natin. Dalawa, tatlo, apat. So nakikita nyo guys, ito yung layag natin. Meron siya dito sabitan guys. Tapos may stopper siya guys. Kailangan natin to guys, tong stopper na to. Dahil kasi pag wala siyang ganyan, pag lumilipad na siya guys, may tendency na pumunta siya sa kaliwa tsaka sa kanan guys. So pwedeng mag-iba yung lipad ng ating bangka. Yun guys. Lahat sila guys may rugby para hindi bumago guys. May mga rugby yung tali natin. Ito naman yung pangalawa nating layag guys, yung nasa likod. Ganun din yung proseso guys, tatanggalin natin dito sa sabitan. Yan, tapos uh, sabitan din niya. Yan, apat din yan guys. So parehas lang sila guys ng gawa. Yan guys. Ang pagkakaiba lang nila guys, yung tali nila sa ilalim. Mas maikli yung nasa likod at mas mahaba yung nasa harapan. Bakit? Bakit ganun? Kasi guys, pag parehas lang sila ng tali, kalalabasan nila guys ay ganyan, pantay lang guys. Pwedeng lumipad yung saranggola mo guys na bangka. Kaso iba yung lipad niya. May tendency na gumanyan ganyan siya guys. Pwedeng hindi rin siya lumipad. Pwedeng mag-ikot. Pero pag yung, yung layag mo sa harapan guys, nakataas. Nakataas na ganyan. At yung sa likod nakababa. So pag tinamaan siya ng hangin guys, itutulak siya. Tutulak siya ng paganyan at lalaro lang siya sa hangin. Yun ang purpose niya guys kung bakit magkaiba ang sukat. So guys, eto naman sa poste natin guys. Dito naman natin siya tatanggalin una. Yan. Tapos hugutin natin guys. So makikita nyo guys, ang gamit ko dyan ay stick ng lollipop. Kasi mas kasya yung stick na kawayan ng inayos ko guys dito sa lollipop. Maliit lang naman kasi yung bangka natin. So yan ang ginamit ko. At sa likod din guys, ganun din ang pagtanggal. Ayan. Dito guys, makikita na nyo.
Kukunin natin yung poste.
Ito na yung skeleton na small boat kite na di-assemble. So sana guys nagustuhan nyo yung video natin. Paki-share na rin guys at pa-like. I-share natin para meron tayong mga matulungan sa mga nagtatanong about sa boat kite guys. Sana makatulong tayo sa mga kapwa natin magsasaranggola. Pa-subscribe na rin guys. Sana nagustuhan nyo ang video natin about sa di-assemble na, na boat kite. So guys, maraming salamat. Have a good day. God bless us. Sana mawala na si COVID para makapagpalipad na tayo ng maayos. So guys, panoorin nyo yung susunod na video natin na may balot na siya at pinapalipad. So have a good day and God bless us. Thank you.